Sa may isang vlogger, mali, may mali kasi siyang pinaliwanag.
Anong pangalan? Manila para gibayin ang kanilang mga tinayo at nakasanayan na.
Napakadugyot! Napakadugyot! Ha? Kaya dapat linisin natin. Tignan mo, eto, daanan ng tao, nilagyan nyo ng kusina. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, Diretso maawa naman kayo sa tao. Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula nyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Mamaya rito, may madulas. Ayun, gigiba na.
Oh, ayan guys, ah sila sila na rin na naggigiba nito, no? So, ayan. Ayan, nagse-self-destruct na yung mga tao rito, ah. Sila na rin mismo ang naggigiba. Ah, okay. Ah, ayun naman pala, dating clearing. Ah, yun, dating clearing pala to si Kuya. So, ano po siya, asawa niya po?
Ano po ako, B H W po.
Ah, ito, sila dating clearing. Ah, sa barangay. Okay.
Ano po na yan, tinayuan po nilang bahay. Dati pong release siya.
Ito, to, to. So, tinayo ng bahay dati. Tapos ngayon, ay, nilagyan ng riles. So, ngayon, sila na mismo nagigiba. Ah, okay, okay, good. Barangay, ano pa rin tayo, no? twelve, kay Arboleda pa rin. Ah, okay, okay. Thank you, thank you, thank you. So, yan, again, guys. So, sila na nagigiba, no? So, tumutulong-tulong na rin yung mga mamamayang Pilipino rito ng Maynila para gibayin ang kanilang mga tinayo at nakasanayan na obstruction sa bangketa, no? So, marunong naman makisama ang taong bayan ng Barangay dose dito sa May Delpan, no? Sa pamumuno ni Barangay uh, Chairman Arboleda. Ah, uh, tingnan natin kung ma-interview natin si Barangay ano, ano si Chairman na uh, Arboleda. So, tingnan natin. Ah, uh, puntahan natin si si Chairman. Eh, ito si Chairman, okay. Chairman, Chairman, yan. Okay, God first tayo. God first. One, two, three, and go! God first! Good, good. Alright, good, good. Thank you, thank you, thank you. Chairman Arboleda, Chairman. Che, mga ano, ano lang, uh, tanong ko lang, uh, ilang mga ilang days bago tayo makaka-comply? Tingin mo, tingin mo, yung tatsada lang natin.
Oo. Hanggang twenty-nine na lang po kami.
Hanggang twenty-nine, no?
Hanggang twenty-nine na po ang binigay sa amin, hanggang sixty days po yun. Kailangan po maklear to. Kaya nga po kami nagpapasalamat, wala pa, hindi pa dumarating yung twenty-nine, nakiklear na po ito. At nagkusa po ang lahat ng mga tao sa residente po namin.
Okay, kahit pa paano makakahabol, no? Hanggang doon sa kapit. Ando doon si Chairman ngayon, ay si Yorme ngayon, ah.
Opo, nagkusa na po sila.
<laughs>
Kaya po, nagsimula po sa Asuncion, ang Delpan po si M.
Hanggang Delpan.
Recto, pinaanuhan ko na, sinabihan ko sila, kaya nagkusa na po ang mga residente.
Okay. Okay, ayan si...
Yan po ang maraming pinasasalamatan ko.
Uh, at ano, Chairman Arboleda ng Barangay dose, uh, Zone District one.
Salamat po, hindi. Arboleda. Opo. To District one.
Okay, thank you, thank you, thank you.
God first po.
God first. Okay, salamat, salamat.
Okay guys, uh, you heard it right according to Chairman uh, Arboleda, no? So kailangan na natin makisama, kailangan natin uh, sundin yung direktiba galing kay Mayor Isko Moreno, no? So uh, sixty days uh, hanggang September kailangan na uh, malinis na daw to, no? So okay, uh, check natin sana kung magagawa natin na para <laughs> George! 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 Okay guys, no, uh, tingnan natin kung makakakuha tayo ng mga kapayan naman dito na uh, may interview natin, no? So
Ito, ano kayo?
ayan po, ito nakikita nyo, uh, sinimulan na rin mismo ng taong bayan, no? Kung paano gibain. Sa inyo po yan? Ay, sa inyo. Kayo na nagigiba, eh, no? Ah, ayan, no. So sila nagigiba. Oh, according kay ate, yan. Sila na nagigiba. Kailan nagigiba yan? Ah, okay. Ayun, ayun guys, sa kanila yan, kaila ate yun, no? Nagkusa na sila, ha, mga kayon. Oh, maraming maraming salamat. Ah, nakikisama. Okay, good, good. God first.
Ito, yung barangay dito, sisirain natin.
Okay, according to General Sukat, yung barangay daw dito na nakatayo, sisirain din natin yun. Si nanay, oh. Nanay, nagigiba na, na sarili, oh. Sa self-destruct na, nay!
Ito ha.
<laughs> Ah, tawagin natin yung chairman dito para sundan natin si General Sukat para makita natin kung uh, paano uh, umaksyon si General Sukat, no? So, ayan. Pinapatawag natin si chairman. Chairman.
Chairman. Oo, barangay ito.
Ayan guys, so sila naman sila. Sila na kusa nagigiba, no? So mabubuti naman yung ating mamamayan dito sa Maynila, sa ano eh, bandang Asuncion, ano? Sa Barangay dose. Uh, sila na rin mismo ang nagigiba, tumutulong uh, lahat ng mamamayan ng Maynila, no, para sa direktiba ng butihin ng ating uh, Mayor uh, Isko Moreno. So yan, yan.
Napakadugyot. Ha? Kaya dapat linisin natin. Tignan mo, eto, daanan ng tao, nilagyan nyo ng kusina. Diba? Eh, dapat to gibain. Ha? Pasensyahan po tayo, ha? Ha? O, sige po. Ha? O, yan, babasagin po natin to.
Magigiba ako po.
Oh, yun, oh.
Ngayon,
Pero ito po, ang barangay Corhol po, tingnan niyo naman maganda at maayos.
Yes.
Kanya lang po ang nangyari.
lumabag siya sa batas.
Opo, kailangan pong tanggalin. Wala po akong magagawa, yung po talaga.
Ganito, Che, ha?
Po,
Ganito, ito pwede kong pakinabangan. Ito, wasakin na natin to. Ito, pwede kong ilipat. Magagamit ko pa to, eh. Ha? Huwag natin masyadong ano eh, para...
may grinder po kasi yung aking kagawad.
Oo, umpisa na natin, umpisa na natin.
Sige po.
Oo, umpisa na natin.
Bong!
Gibayin nyo na to. Pare, tulong-tulong na tayo. Ha? Tulong-tulong tayo, ha? Para sa pagbabago, ha? Sige po. Ha, ngayon na, ha? Babantayan ko po ito. Ha? Babantayan ko siya, ha?
Oh, ayan mga kayo, no? According to General Sukat, ah, papatanggal din natin itong uh, lababo na tinayo ng Barangay dose, no? So, uh, in fairness naman kay uh, Chairman Arboleda, uh, okay naman, nakikisama naman siya, sila na din maggigiba para dito.
Hindi ko meron. Diba, nag-usap na tayo, Chairman, Engineer Garza.
Hindi, may loader naman tayo dyan, ha? Hindi.
Pero pinag, sir, pinabalaan ko na rin yan sila.
May loader tayo, wala pa. Oh, tulong-tulong tayo.
Sinabihan ko na, opo, sinabihan ko na po sila.
Oh.
Ayan ako, matigas ang ulo eh. Di po ba? Kaya ano sa akin ng Sabado. Eh, kung kami nga ngayon na eh, hindi na nagsasabado eh.
Ang matigas ang ulo, isa lang.
Opo.
Marami po tayo. Sunod lang po tayo, ha? Yung, yung matigas ang ulo, makikisama sa atin yan.
Ayan po paano. Sinabi na.
Oo. Ano ba yan?
Ayun po yung
Ayan, ayan, ha, mga kayo, no? Dapat si Ate, si Ate! Si Sir Richard!
Salamat, magandang umaga po, ha?
Ang agaw eh.
Oo.
Kaya
Ah, engineering po kami, ha? Sa inyo po ito. Tanggalin nyo lang.
Ah, hinihintay lang ito.
Loader. Ha?
Ayan guys, oh, tingnan nyo. Uh, sila na nagigiba, no? So may uh, nagkusa na silang gibain yung pinapatanggal ni General Sukat. So okay naman mga tao rito, marunong makisama. So ayan, ginagiba na nila, oh. Sila na mismo nagtatanggal. Uh, good job, good job, good job. Okay.
Tayo dapat na magsimula sa kaayusan, ha? Okay po, salamat, sir. Ha? Saludo po ako, ha? Ayan.
Thank you po, Chairman.
Alright.
God bless po.
Ayan, pinapaklas na, oh. Pinapaklas. Oh, ayan. Sinisimulan na, oh. Yan, yan, may mga isang salita yan.
Yeah, mga kayon, ha. Again, si Chairman sumusunod sa ano talaga, sa direktiba ni Mayor Isko Moreno, no. Ayan, sila na nagpaggiba, no. Good, good. God first yan, God first. Thank you, Chairman, ha. Thank you, Chairman. Bye-bye, ayan. Oh, yun guys, ah, nakita nyo naman kung gaano kabait ang uh, tao dito sa Barangay dose, no. So, marunong pang kumuha yan sa mga vlogger, no. So, ayan, ah, nagiba na, guys, ah.
Oo nga, kuya. Mabait mga tao dito.
Oh, mababait ang tao dito, sa iba hindi, eh, no. Nakita ko na marunong makisama, eh, no.
Kaya lang, kaya lang dun sa may isang vlogger, mali, may mali kasi siyang pinaliwanag.
Anong pangalan?
Oo. Hindi yung name niya sa YouTube.
Really? Sila.
Kasi paliwanag niya dun sa may island is may bahay.
Sa may Delpan.
Hindi to sa may island.
Ah, eh, sa may Saragosa.
Ayun, wala namang bahay doon talaga siyang ano, puro halaman lang.
Hinarangan lang. Ah.
Oh, tapos dating outpost ng barangay. Kaya lang puro bash yung nangyari, puro mga squatter dugyot, mga perwisyo sa ano, ganun ganun.
Ay, ibig sabihin, ito sa doon kasama sa inyo.
Oo, pero
Yun.
ito talaga yung traction na
Ay, yung pinaka-main. Ah, okay. Okay. Kita nyo naman, guys, ah.
kung ano-ano yung sabi.
Aminado naman si sir na ito naman talaga obstruction eh. Pero yung sa sinasabi niya, wag na natin isama. <laughs> So, ito yung sinasabi ni sir na obstruction na willing naman. Mabait naman talaga eh. Nakausap ko, mabait naman.
Hindi naman, hindi naman namin inaasa yung gano'n.
Actually, actually mabait pa kayo sa mga iba napuntahan ko eh.
Sa ano.
Sa iba talagang pangayan eh, no?
Oo.
Okay naman, okay naman. So, ayan guys, ah, ito, ah, malinaw, ah, obstruction na willing naman. Actually, sila nga nagigiba eh. Oh. Sila-sila na yung mga nagigiba. Ah, mababait sa mga tao dito ni Arboleda, in fairness to her, no? Sa pamumuno ni Chairwoman, no?
Hindi, hindi lang three meters. Basta proper ano tayo dyan, proper to line.
Okay guys, okay guys. So, yun naman pala, yun naman pala. Okay.